Presenting Group 2, Infomercial.
Tatlong mahalagang misyon ng mga magulang na kailangang gampanan para sa kanilang mga anak.
Pagbibigay ng edukasyon, paggabay sa mabuting pagpapasya, paghubog sa pananampalataya. Unang misyon, pagbibigay ng edukasyon. Mahalagang misyon ng mga magulang na bigyan ng edukasyon ang kanilang mga anak. Pangalawang misyon, paggabay sa mabuting pagpapasya. Mahalagang gabayan ng mga magulang ang kanilang mga anak sa mabuting pagpapasya o pagplaplano para sa kanilang kinabukasan. Pangatlong misyon, paghubog ng pananampalataya. Mahalagang matutunan ng mga anak galing sa kanilang magulang ang pagsisimba at maniwala sa Panginoon na siyang tagapagligtas.